Paano magpalit ng susi ng XRM? Ganito lang. Yan. Tapos dito sa kabila. Yan yung tatanggalin nating bolt. Tanggalin natin dito. Magkabaligtad sila, no? Pagpalitin lang natin yan. Tapos tanggalin yung dalawang screw bolt yan.
Tapos pinagpalit lang natin yung socket. Tapos pagbabalik natin, suksok lang natin yung mabuti. Yan. Tapos pwesto natin. Tapos balik ulit ang bolt. So yan, naibalik na natin ng maayos, no. So dapat pag nilagay dyan, nagla-lock yan, no? I-check nyo na nagla-lock yan, ano. Then ito yung kanyang wire, no. Siya, nag-on na siya. Yun. So okay na, nag-on na. Yun, nagla-lock na rin mga boss. So okay na to. So yun lang mga boss, maraming salamat.
Boss, papalo naman. Papalo naman, boss.